Sa iba pang balita, paiimbestigahan naman ng pamunuan ng Bilibid ang alegasyong talamak ang bentahan ng droga sa loob ng kulungan. Ipahihinto rin daw ang umano'y pribilehiyo ng mga maimpluwensyang preso sa Bilibid na nakatatanggap ng kahit ilang dalaw basta may suhol. Balitang hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Kuha ito sa maximum security compound ng New Bilibid Prison nitong nakalipas na buwan nang dumalaw umano ang buong angkan ng isa umanong maimpluwensyang bilanggo. Limitado lamang dapat ang bilang ng mga bibisita sa preso. Pero ayon kay Jenny na nagbigay ng larawan, nababaluktot ng pera ang polisiya. Talamak daw ang lagayan para makabisita kahit wala sa official visitors list.
Pag bata po, one thousand. Pag yung mga malalaki po, dalawang libo.
Nakapiit din sa maximum security compound ang kanyang kinakasama. May iba pang pribileyo tulad ng cellphone. Sa kalagitnaan ng aking panayam, tumawag pa nga ang partner ni Jenny. Si Jenny at kinakasama, tauhan daw ng isang Chinese drug convict na isa sa tinaguriang Bilibid nineteen. Kanang kamay daw ng big-time inmate sa loob ng bilibid ng lalaki. Tagahulog naman daw siya ng pera sa nagsusupply sa kanila ng droga.
Nanggagaling po sa loob, itinatawag po yan sa amin.
Okay.
Tapos po, may kakontakin po kaming tao nila rito sa labas. Yun po yung magiging ugnayan namin para po makuha namin yung paninda. Yun po yung kung tawagin niyo yung basura.
Ang patunay daw niya, ang bank transaction document na ito.
Mas mabilis nga po magbenta doon eh, kaysa dito sa labas.
Bakit ho?
Dahil po doon, hindi po sila pwedeng lokohin ng kapwa nila preso. Dahil doon, bayaran po agad, hindi po pwedeng utangin.
Lumantad si Jenny para ipaalam sa mga kinaukulan ang mga kalokohang ito.
Kung uupo man po yung bagong direktor, sana linisin niya pong mabuti yung mga empleyadong alam niyang sila yung nagbabanghi, nagbabahig ng dungis dun sa mga empleyado na wala namang kasalanan na dadamay.
Ayon kay N B P Superintendent Richard Schwarzkopf, hindi niya ito pahihintulutan at paiimbestigahan niya ito.
Hindi natin papayagan yung any manipulation, no, ng isang inmate natin. Kung siya manipulate among the inmates or among the uh, dito sa atin, sa hanay ng ating mga uniformado, ay hindi natin papayagan yan.
Emil Sumangil, G M A News.